Kaya mga katropa, no, nandito ako ngayon, may nakita akong isang halamang gamot. Ito po yan, no. Kung kilala nyo po ito ay napakabisa pong gamot nito sa mga sakit sa balat. Ayan, no. Isa po ay mabisang gamot sa sakit sa balat katulad ng an-an. Kung meron po kayong an-an at bune, ay napakabisa pong gamot nitong dahon ng Acapulco. Kakatasin nyo lang po siya. Tapos pag nakatas nyo, yung didikdikin nyo siya ng pinong-pino. Tapos pag nakatas nyo, saka nyo i-apply sa inyong mga sakit sa balat. Ayan, no? Ang halamang gamot nito ay napakabisa. Siguro dalawang beses lang kayo mag-a-apply nito sa inyong mga bune or an-an ay talaga namang galing agad. Dahil napatunayan ko na po yan dahil ako po ay isang nagkaroon na rin po ng sakit sa balat. Kagaya po ng an-an, ay ito po yung aking ginamot. Ito ay turo lang din po sa akin ng isang matanda noong araw. Ngayon, napatunayan ko nga po na napakabisa ng gamot na ito, ng halamang gamot na ito. Dito lang po pala marami nito. Hirap po kasi hanapin ito eh, kung saan saan to tumutubo. Pero bihira na siya yung ganito. Pero dito sa pinuntahan ko ngayon, dahil ako eh nag-jogging nga, ay dito pala marami nito. Yan, oh. Marami pala dito. Kaya saan saan pa kami naghahanap. Dito lang pala marami. Napakabisa po nito dahil ako po, katulad ko ngayon, ako ay isang PWD na dahil ako po ay nagkaroon po ng psoriasis. Yung ulo ko po ay halos makalbo na. Kaya dahil sa halamang ito, ay apply ko dahil ito nga ay maraming gamot, no, na benefits sa ating balat. Kaya in-apply ko siya sa aking ulo. Ayun, at unti-unti pong bumalik sa normal yung mga pamamalat na aking ulo ay bumalik po sa normal. Hindi na po siya namamalat ngayon. Bali, dalawang beses ko lang po siyang in-apply dito, no, sa aking ulo dahil nga sa aking balat din po kasi meron ng unti-unting tumutubong psoriasis. Kaya akin po siyang tinry muli kasi matagal na akong nakagamit nito dati nung ako'y may an-an nga sa likod ay ito po yung nakagaling. Ngayon ay nai-stress na nga po ako kaiisip kung anong mabisang gamot para sa aking psoriasis. Hindi ko naman po alam kung bakit ako nagkaroon ng psoriasis. Sabi ng doktor eh stress daw po yon kaya nagkaroon ako ng psoriasis o psoriasis ang tawag ng iba. Ngayon naisip ko po na bakit hindi ko itry uli yung gamot na nakapagpagaling sa akin noon sa mga buni at anahan at tadad. Basta mga skin diseases po ay napakabisa po pala nito, itong Acapulco na to.
Medyo may amoy nga lang po siya na hindi ka nais-nais. Pero kapag nasanay naman kayo sa amoy niya ay parang mabango na rin ang turing niyo sa kanya. Napakabisa po niya. Atin pong kukuhaan yung ano niya, yung kanyang isa doon na meron pong bulaklak. Ayan. Ayan po siya oh. Dito pala siya marami. Ang tagal-tagal kong naghanap kung saan-saan ako naghahanap, dito pala marami. Ayan oh, marami po siya dito oh, nakatumubo sa ano. Dati po kasi itong ano, sakahan. Ayan. Ang dami nila dito oh. Kaya yung malapit lang po dito sa area nito, napakaswerte nyo po kung meron kayong mga sakit sa balat, ay napakabisa po nitong gamot na to, itong halamang gamot na to na ang pangalan niya ay Acapulco. Ito po ang itsura niya oh. Tapos ito yung mayroong isang puno na may bulaklak at may bunga. Hindi po kasi ito tumataas, itong halamang gamot na ito. Ayan, ito po yung may bulaklak. Ayan. Ayan po ang bulaklak niya. Ayan, at ito po yung bunga. Ayan, may bunga siya. Ngayon, siguro ang ano dito, ang pinagtataka ko bakit sa dami rito, siguro tinangay ito ng mga ibon. Dito siya na si tubo. Maganda yung lupa. Kasi napakarami niya rito mga katropa. Oh, ang dami oh. Meron pa rin doon. Ayan oh. Ayan oh. Dati kasi yung sakahan to eh, ayan oh. Itong area na to. Ayan. Tapos sa dito, ayan. Napakaganda ng anong to, napakaganda ng halamang gamot na to. Dati po kasi ano, halos makalbo na ako mga katropa dahil sa aking psoriasis. Pero nung in-apply ko po ito, ang proseso po, ang ginawa ko po dito ay dinikdik ko siyang maigi, kinuha ko po yung katas niya. At pagkatapos ay ginawa ko pong shampoo. Ginawa ko pong shampoo sa ulo ko, ibinabad ko siya ng ano, halos maghapon para talagang effective yung ano niya. Bago ka maligo or after nyong maligo ay pwede po kayong mag-apply nito. Yun nga lang, kapag ka po kayo ay baguhan sa paggamit ng halamang gamot na ito ay kayo po ay magtiis muna sa kanyang amoy. Talagang may amoy po siya sa mga bagong gumagamit ay maninibago. Pero kapag nakasanayan nyo naman po, nakagaya ko, sanay na po ako sa kanya, ay kumbaga tusing na ako sa kanyang amoy, ay ngayon po ay para sa akin ay mabango na siya. At talaga naman pong Napakabisa ng halamang gamot na ito. Kung meron pong lugar sa inyo pong lugar ay merong ganitong halaman, ay kung meron man po kayong mga sakit sa balat, subukan po ninyo, napakabisa po talagang gamot ito ng halamang ito. Kasi saan saan pa po ako naghahanap nito, talagang pumupunta pa ako sa ilat para lang maghanap ng halamang ito, eh wala akong makita. Ngayon, eh, kasi nga po sa ang payo sa akin ng doktor ay kailangan daw magbawas ng timbang dahil nga po sa stress, kaya po nagkaroon ako ng psoriasis. Kaya ako ngayon ay nagjogging po dito sa areang ito. Yan, dito po nagjogging ako. Nakita ko siya, nadaanan ko, kaya sabi ko ito yung halamang mabisa, no, na gamot para sa mga skin diseases. Yan. Napakabisa po nito. Kung meron kayong buni, hadhad, alipunga, an-an, ay napakabisa po nito. Didikdikin nyo lang po iyan. Tapos i-apply nyo po yun sa parte kung saan merong nangangating balat or an-an nyo or buni, ay napakabisa pong gamot. Dahil maraming beses ko na po itong nasubukan mga katropa. Talaga namang effective. Ayan, oh. Ayan, oh. Shout out po sa napakagandang halaman dito, no, sa andito po yan sa mga saida, no, sa lugar ng Bagtas po ito, sa Cavite. Kaya yung mga taga Bagtas po dyan, yung mga nakakapanood na aking mga video, ay eto, napaka lapit lang nito sa inyo. Hindi nyo napapansin na napakabisang halamang gamot para sa mga sakit sa balat. Ito ay maraming beses ko na po nasubukan, kaya napaka-effective po. Kaya subukan nyo po ito. Napakaganda po niya, no? Medyo ano nga lang po siyang halaman, may amoy pero napakabisa. Yan, shout out po sa ating mga subscribers at mga silent viewers natin. Yan, maraming maraming pong salamat, no? Paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat. Ayan, oh, dito po yung area, oh, kung saan po nagja-jogging yung mga tao.